Ibinunyag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na mayroon umanong insertions si Navotas City Representative Toby Tiangco sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Ito ang naging depensa ni Garbin sa mga paratang ni Tiangco laban kay Representative Elizaldy Co kung saan mahigit 2 bilyong piso umano ang insertion sa 2025 budget. Sa panayam kay Garbin, sinabi nitong dapat unahin ni Tiangco na silipin ang kanyang sariling bakuran bago magturo ng iba. Batay kasi sa records, meron di umanong 529 million pesos na insertion si Tiangco para sa flood control project sa Navotas at ang kontrata ay iginawad sa mga kontraktor ng sinasabing ghost projects. Partikular na rito ang St. Timothy Construction Corporation para sa rehabilitasyon ng pumping station at Sims Construction Trading para sa pagtatayo ng flood mitigation structure. Ipinunto ni Garbin na dapat magpaliwanag si Tiangco kung bakit o paano nakapasok ang dalawang kontraktor sa kanyang distrito. Nagtataka rin umano si Garbin kung bakit hindi naman inusisa ni Tiangco ang dalawang kontraktor na nagkataon na naroon sa pagdinig ng Infracom at pagkakataon na sanang pagpaliwanagin. Nang matanong kung ano ang pinaghuhugutan ni Tiangco, sinabi ni Garbin na marahil dahil hindi ito nabigyan ng pagkakataon na maging pinuno ng House Appropriations Committee at hindi na iboto bilang Speaker ng Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.